Seth Fedelin huling-huli nang lumingon matapos may magsabi ng pangalan ni Chin. Talaga nga namang kinilig ang mga fans sa isang video kung saan si Seth lamang ay kumakanta at nang may biglang magsabi ng pangalan ni Chin ay bigla nga itong napalingon. Narito nga ang video, panoorin natin.
Ang ganda ni Chin.
Yan.
Tumingin, yung sinabing ganda ni Chin.
Kunan niyo ba?
Halata nga daw masyado na kinilig kay Chin si Seth. Kita nga sa mukha ni Seth na medyo nahiya sabay kinilig nang makita na may nagre-record sa kanya at tinanong pa nga nito kung nakunan ba daw ang kanyang paglingon. Hirap na hirap nga si Seth itago ang kanyang pagkakilig sa nangyaring ito. Talaga nga namang umani nga ito ng maraming komento at nagte-trending na sa social media.